Isipin natin yung pangit. <laughs>
Isipin mo, maglolipop siya.
Ito po sir. Dito?
Yan. Teka saglit. Ito. Ito isa na putol. Dito ka na, Sis Venus.
Ito na kasi nagdilim na yung paningin ko eh.
Mga gutom. Gumawa kami doon.
Dilim na ang paningin. Birthday pala.
Wala, hindi na siya pwede. Tago mo na, nak. Oh.
Yan palang fifty-nine.
Hindi mo na.
Hmm.
Sige, okay. Sige na, Pastor.
Mm-hmm.
Sige, pag-pray natin.
Mamaya na.
Dito ka banda pa. Dito pa, labas. Yan, yan. Yan, okay na yan.
Mm.
Patayin ko muna ito.
Ah, sige. Tayo manalangin. Aming Diyos, kami pinagpapasalamat sapagkat ikaw po ang may-ari ng buhay.
Yes, hallelujah, Lord God, Panginoon. Maraming salamat, Lord, sa mag-asawang ito, Panginoon.
Salamat po, Diyos, dahil ikaw po ang nagbibigay sa amin ng kalakasan.
Maraming salamat sa pag panibagong taon ng buhay ni Sister Venus, O God.
Salamat din po, Diyos, sa buhay namin na mula kaninang umaga sa paggising namin. Kami po, Panginoon, ay nagpapasalamat sa iyo sapagkat ikaw po ang naggising sa amin, maging sa mga oras na ito.
Lord, dalangin po namin ang mag-asawa na ito ay modelo sila sa kanilang mga kapitbahay, modelo sila ng mga kanilang mga kaibigan,
Salamat po dahil tagumpay po ang bawat buhay namin, lalong-lalo na sa birthday celebrant. Salamat ng marami sapagkat ikaw ang nagbibigay ng karagdagang taon sa buhay po ni Sister Venus.
at maging uh, kanilang pamilya, Lord, ay kalugod-lugod sa iyo, Lord God. Maraming salamat din po, Panginoon, na patuloy mo silang iniingatan, patuloy mo silang dinadaluyan ng pagpapala na nagmumula sa iyo, Lord God.
Salamat po ng marami, Ama, sapagkat ikaw, Panginoon, ang pinagmulan ng kanyang buhay. Ang buhay niya ay nilaan niya para sa iyo sa paglilingkod, sapagkat maiksi lang po ang buhay namin.
Dalangin po namin, Lord, na
Nararapat, Panginoon, na ikaw lamang ang pararangalan niya, ikaw lamang ang kanyang pupurihin, sasambahin, Panginoon.
more blessings to come, more years to come, at
Salamat po. Nagdideklara po kami ng mga bagong bagay sa kanyang buhay.
satisfying life, Lord, ng Panginoon, na good health.
Nagdideklara po kami, O Diyos, ng uh, pagpapala at nagdideklara kami, Panginoon, ng kaligtasan sa kanyang buhay.
Yes, so Lord God.
At more pa, Panginoon, na taon na danasin niya, Panginoon.
Yes. Maging sa kanilang mga anak, O Lord God, patuloy kang manahan.
Salamat sa nakalipas na twenty twenty-one dahil siya ay tagumpay, Panginoon.
Pagharian mo ang tahanan na to, Lord.
At sa taong twenty twenty-two, sa October, Panginoon, mula ngayon, sa oras na ito, ay patuloy kami nagpapasalamat sapagkat panibagong buhay ang kanya pong nararanasan sa iyo, Panginoon.
Ikaw ang sentro sa tahanan ito, Lord. Maging sa kanilang buhay, maging sa kanilang mag-asawa, Panginoon. Uh, patuloy mo silang ingatan, patuloy mo silang proteksyonan, patuloy mo silang gabayan, saan mo man sila dadalhin sa kanilang trabaho, sa kanilang paglabas, Lord, ihatid mo rin sila ng ligtas sa kanilang tahanan.
Tunay nga po, Diyos, na napakabuti mo sa mga taong naglilingkod sa iyo, sa mga taong uh, naniniwala sa iyo, Panginoon. Kaya aming deklarasyon, i-bless mo po ang buong pamilya na ito, Panginoon, sapagkat ikaw po ang kanila pong Diyos na pinaglilingkuran.
Ang tahanan na to, Lord, ay sa iyo. Kaya, Panginoon, ang buhay nila ay sa iyo.
Salamat po lahat ng kanilang mga anak, buong sambahayan nila.
So, ang pagpasalamat ay pagpapala sa amin. In Jesus' mighty name.
Ikaw, O Diyos, ang magpala sa bawat buhay nila, Panginoon.
Amen and amen.
One day makikita na ang buhay nila kakaiba, Panginoon. They are not the same again, O God. Salamat ng marami, pinupuri ka namin, sinasamba ka namin, Panginoon, maging sa pagkain ito ng aming pong pagsasaluhan, ikaw po ang nagpala, nararapat lamang, Panginoon, na ibalik sa iyo ang mga pasasalamat at ibalik niyo po, Panginoon, siksik liglig at umaapaw ang mga nagbibigay nito, ang mga nag-aasikaso, Panginoon. Lord, and bless mo po ang buhay nila.
Amen.
Salamat po, mag-i-enjoy po kami ang uh, pagkain at mag-i-enjoy po kami kasama po ang birthday celebrant.
Yes.
Salamat po, pinupuri ka namin, sinasamba ka namin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus.
Amen.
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 Okay?
Yung ano, yung
Happy birthday to you. Ayan. Yung picture.
Oh, ayan. Make a wish.
Wish mo.
Oh, yes.
Maunahan kita pag-ihip niyan. Sige. Happy birthday to you.
Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Huwag umupo ka muna. Hayaan mo lang sila kumilos.
Birthday to you.
Ay, dyan ka lang muna.
Dito.
Ayan. Dahil birthday ni Sis Venus, gusto ko marinig ang
O, diyan kayong dalawa.
Natapon.
kanyang mga kaibigan. Yes. Kung ano yung gusto niyo pa sa buhay ni Sis Venus.
Natapon. Yung candy kanina.
Kung ano yung nakita niyo sa kanya. So, ngayon malaya kayo sabihin. <laughs> So, ako muna, ah, bilang kasamahan ko sa church, sa pananampalataya, at kumari na kami, ah, siya po ay talagang napakatahimik. Mm, ganyan siya sa church namin.
Ay naman wala sa church. Tahimik talaga siya.
Napakatahimik niya.
Church yan eh.
Ah, ah. Hindi naman kami as in close na close, pero yung mga anak namin, kasi nga bihira lang ako makipag-close sa dito dahil lagi ako nasa ibang bansa, tapos sa bahay lang. Tapos ngayon naman dito na ako sa Pinas, nasa Mindoro na ako for seven years. So Sis Venus ay talagang napakasipag na nanay at talagang masikaso sa mga anak niya at talagang mapagmahal na asawa. So yun yung nakita ko sa kanya. At higit, na, higit sa lahat, mahal niya si Lord. So, happy birthday!
Salamat.
<laughs> Yon, si Jean, si Jen, Jennifer.
Talaga. Si Ate Venus, ano yan, ah.
P L namin.
Ang tagal ko nang nakasama mo.
Lapit ka doon sa ano. Kaya pipicturan ka eh.
Kapit pa ako talaga. Ay, meron ba?
Video.
Mabait to, mapagpasensya, ay.
Tatayo ka talaga eh.
Hindi, tsaka, hindi pa ako dito. Tahimik talaga si Ate Venus. Mahal na mahal namin yan. Kasi yung dalaga namin. <laughs>
Talaga.
Ayan. Yan ang binibini namin eh.
Ako naman si Ate Venus, nagkakilala kami dahil nga sa trabaho namin dito sa barangay.
Mga lakad-lakad.
Eh, pero matagal ko na siyang nakikita din kasi kahit hindi pa kayo magkasama sa barangay, kay Ate Lita, naka, nakakasama ko na siya. Wala akong masasabi kay, ano, kay Ate Venus. Mabait talaga siya. Parang kapatid ko na talaga siya ang turing ko sa kanya, nanay, ganon. I love you.
Kaya matagal na kami.
Happy birthday. Salamat. Ay, sus, may tatay talaga.
Wala yung mga...
<laughs> Happy birthday, te. Ito na yung nanay namin.
Buti na lang kumain tayo, no?
Kasi ito lang magkakagrupo talaga pag may duty, ito
Kundi matagal tayo makakain.
Oo.
magkakasama.
Ito ang duty nila.
Oh, happy birthday kay ate. Hindi niyo narinig?
Oo nga, sabi nga namin, oo.
Oo, narinig ko.
Oh, siya yung nanay ko dito kaya. Happy birthday ulit.
Ako naman.
Kasi wala akong nanay dito eh.
Happy birthday, te. Ikaw na yung lola ko dito.
Asan ang nanay? <laughs>
<laughs> Kasi sa sila sinabi nanay, hindi ako lola naman.
Talaga yan.
Matagal na kami nito magkakilala. Maliit pa yung anak namin kasi magka-classmate.
Ah.
Pasensya ka na sa mga biro ko. Ganun talaga ako.
<laughs>
Oo, yun.
<laughs> Green-minded minsan.
Yun yung maganda.
Pero hindi yung totoo, biro lang yun.
Kasi yung si Jel at saka yung panganay niya magkabatch.
<laughs> Ah, uh, magkabatch.
Maliliit pa hanggang mag-high school.
Um, sana bigyan ka pa ng mahabang buhay para matagal pa tayo
Ah, si Tina.
Ayan.
magsama-sama.
Bigyan yan.
Sana wag matanggal si Kap para tayo-tayo pa rin. <laughs>
Wala kang botohan eh.
Sige, God bless, te.
Ayan.
Sama-sama sa duty.
Sunod, si Maripi. Maripi. Hoy, Maripi, huwag ka matulog. Ano, ano masasabi mo kay Nanay Venus mo?
Salamat. Kakain.
Hoy, tumayo ka. <laughs> Dito, dito. Ano, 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 ano ang dalangin mo sa kanya? Ah, ah. Ano? Napagod. Galing sa school. Ah, sige na, dali. Ano ang wish mo kay Nanay Venus mo?
Mamaya, ang daming youth dito. Happy birthday, ma.
Ano pa?
Salamat.
Ayun, ikaw. Ikaw.
Akin po, ah, happy birthday po Nanay Venus. I wish na ano, more blessing po at saka good health at ah, ano, long life po. Yun po, happy birthday po.
Yan na. Ah, ang sunod ay ang kanyang mahal sa buhay.
Okay.
<laughs>
Aleka dito. Ano, yan. Anong masasabi mo sa asawa mo ngayon? Paganda ng paganda. Kasi nagsusumba na eh.
Wala.
Nagsusumba.
Wala, wala akong masabi. Naubos na eh.
Hindi, hindi namin narinig yon. Yung naubos na yon, hindi namin narinig. Gusto namin marinig.
Gusto ko lang yun, masaya lagi.
Yes, tama.
Sa birthday ka.
Lucy.
Yan lang.
<laughs> Ayan si Pastor ang last.
Ay, ako pa?
Mm.
Kasali pala ako dyan.
Ah, anong wish mo? Ah, anong panalangin mo sa kanya?
Happy birthday. Ang wish ko ay, ano,
Panalangin.
patuloy lang sa paglilingkod sa Panginoon.
Amen.
Pinaka magandang avenue para sa buhay nila. Ang blessing ay napupunta sa mga anak. Kaya, continue lang.
Yes, yun.
Happy birthday.
Continue lang. Ah, patuloy lang tayo hanggang i-rapture tayo ni Lord.
Mm, sige na.
Sama-sama tayo. So, yun na.
Game na.
Pwede na tayo kumain.
Pwede na kasi pinag-pray, pinag-pray na kanina yan.
Oo, yan na.
Yes. Pinaka the best na part.
Oh, sila pa, day.
Dahil
Ano pa daw?
Dato na yung pang...
kami oo nakukuha.
Dato na yung pang na blue.
Opa, oh.
Nako.